Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning, good morning. Ayan po, nandito po kami ngayon sa may San Felipe, Zambales. AJ, happy birthday. Ayan, birthday ni AJ, oh.
Thank you, thank you.
Birthday ni AJ. Ito po kami nagkayayaan sa may Zambales. Ayan. Oh, maputi na likod mo, hindi ka naiitim yan. Sige, lagyan mo sa batok. Karl, magano ka, mahapdi. Mahapdi sa balat pagka ano. Ayan po, tatabi na kami sa tabing dagat. May ATV dito. For rent. O, sige, pumunta ka sa camera. Yan.
Magkano sa ano?
500 po, 30
500 po eh.
Ay, 500 yan.
30 minutes nga.
Ayan, eh, tama lang sa'yo, picture ka na lang dyan. Ayan. Okay. Hawakan mo para kunwari, hawakan mo manibela para kunwari.
1,000 nga.
<laughs> Hawakan mo manibela, hawakan mo manibela. Huwag ka sasakay, hawakan.
1,000 nga isang oras.
Okay lang yan, sige, hawakan mo manibela. Ayan, okay. Hawak sandaan, okay. Thank you, boss. Salamat.
Si Patrick mamaya, bibigay ko.
Sir,
1,000 isang oras.
Mga ano yan, hindi kaya nila yan. Ano yan eh. Mahihina mga loob niyan.
Ay, life vest naman, sir.
Okay, hindi ka kaya niya. Si AJ na oh. Galing ah. Carl! Eh si Carl ba, meron pa tayo sa salbabida si Carl. Carl, dapa na. Sasakay ako sa'yo. Dapa ka na, sasakay ako sa'yo. Sige na. Diyan, mahangin na.
Napakalamig.
Aba, tami ate mo.
Ano sa life?
Tami ate mo. Tami ate mo, magtutubis yata oh.
Kaya nga eh. Ate, kailangan i-repeat mo na yung
Eh, hindi nga.
<laughs> Ayan kayong dalawa.
sa El Samba.
El Samba.
Banana boat tayo.
Wow, ang linaw ng tubig oh.
Mas malinaw to kaysa doon.
Oh, mas maganda to, mas maganda ito kaysa dun sa...
Tami! Tami!
Hindi, dun sa...
Tayo! San Antonio?
Hindi, sa pinunta natin isa. Baga.
Baka?
Mas maganda.
Eh, mga malalim naman.
Mabul, tama yung, tingnan mo hanggang tuhod. Hanggang tuhod lang.
Lumulubog ka pala rin.
Eh, lahar yan, lahar. Dun sa gabi ron, hindi na, buhangin na to. Matigas na to, ayan.
Ay,
O, sige. Ay, dyan na lang. Tita Ami, ihi, sige, eh, paihi mo na.
Basta.
Hindi, daday ko yung cellphone ko sa sakyan. Daday ko sa sakyan to. Bakit?
Babalik mo yun, di ba?
Oh.
Baka malaglag ah.
Daday ko sa sakyan to. Oh, daday ko sa sakyan to, ha.
Dati ko sa sasakyan doon, cellphone na.
Man, boy! Kapitan lang itong pinigil sa'yo. Ay, nakatata nun. Ay, teka muna. Nasa picture si Rihanna.
Saan?
Nagpa-picture si Shena, nagpa-picture si Rihanna, ala.
Picture mo sila, no? Picture mo sila, no? Ay, pipicture daw. Kahit dampa ka na, gagawin kita salbabida.
Hoy, wait kaya Rihanna.
Lamig ng tubig. Ito, babata mo hanggang ano medyo, tuhod lang. Dito sa bungad medyo malalim dyan, pero pagdating mo, mababaw na.
Laki ng alon.
Ay, masarap. Okay lang. Dalawa yung humihila eh.
Island hopping, sir. Papunta sa island yung mga yun, sir.
Hindi kakayanin.
Pala yan.
Eh, mga hindi, mga duwag lang yan. <laughs> Hindi kakayanin yan. Kung hindi lang mahina loob niyan eh, baka himatayin pa sa gitna eh. <laughs> Okay na tayo, okay na tayo. Ayun, ang ganda. Oh. Ang ganda ng alon, no? Kaso nga lang ito, eh, white sand na lahar. White lahar. Ito maganda dito. Yan, nakakakit na yung mga tao. Malinaw ang tubig. Okay na, okay na, okay na.
Eji, banana po tayo.
Hindi.
Picture.
Sino picturean ko?
Shane, Mariana, na-picture ka na?
Saan? Okay na.
Oh, doon ko hindi mag-picture.
Ang ganda. Oh, ha? Ang sarap dito. <laughs>
Magumulong. Kaya masaya talaga kasama lagi si Kare.
Oh, siyempre, masarap. Bibo eh, bibo.
<laughs> Send mo sa akin. Send mo sa GC namin.
Yan po, ito yung mga pagkain namin. No? Ang dami.
Nakuha mo yan?
Send mo sa akin, oh.
Ang dami namin baon.
Kuha-kuha ng unag. Hindi!
Sarap kumain. Kain po tayo. Merienda.
Ano tayo? Oh, may ano. Merong, pakita mo rin, Kuya Andy, pakita mo.
Okay lang. May naimbaga ng ano, ng uling.
Kuya ka sa mayonnaise, eh.
Kulang nga.
Konti mayonnaise.
Ayos lang. Samahan yung sili para masarap.
Kulang sa mayo yun eh.
Yeah.
Samahan yung sili. Ba't ba ginaganyan mo pa?
Sarap. Oh.
Bago tinunog, ano?
Hindi pati, hindi ka naman umiinom, eh, ba't namumulutan ka?
Kaya nga.
Hindi naman po umiinom, eh, namumulutan, no? Lakas.
Tagaya mo yun, hindi.
Pati, ito, saan pa lang pati, oh.
Babad mo lang sa loob.
Kunwari lang, oh. Para ano lang, para mamula ka lang. Coke lang, coke. Coke lang.
Ito, hawakan mo, Coke.
Di ba yung nakikita ko sila sa may ano, ganda nung marinated nung ano, masawsaw muna yung hotdog sa may
Coke lang, coke. Oh. Sige, hawakan mo coke.
Cheers.
marinated. At saka luluto.
Cheers. Oh, cheers.
Mga benta naman, hotdog at saka barbecue lang tinda.
Sarap.
Hindi, pagka sa maraming tao naman pa, mabibilihan at mabibilang ka ng ganyan.
Daming pagkain na rin. Paano natin ubusin to?
Ah. Bukas sa Pangasinan.
Bebenta nga namin sila, pag hindi na uno.
Hindi, bukas ulit.
Hotdog!
Bukas ulit, mag-aantay.
Hotdog! <laughs>
Eh, hindi nga dumadating eh. Paano? Sabi eh, sa susunod na buwan daw makikinig.
Ayan po, hapon na. Naka-ready na po kami pauwi. Ayan na.
Marali ka na!
Ready na. Eh, dito po sa, ayan, yung mga, ano, yung mga LED gumagana. Nakikipaglaro sila lahat. Ang dami. Bilis. Ang bilis nila. Ito po ay lahar pala. Ito po, babalik po kami sa beach para mag-picture-picture daw. Picture-picture. Bilis eh.
Asan ba sila? Yun, oh.